Sabi nila, love is like a movie. Parang yung favorite K-drama mo na boy meets girl. Tapos yung storya nila is punong-puno ng kilig, saya, drama at syempre pag-ibig. Hindi ko makakalimutan yung unang araw na nakilala kita. Sabi ko sa sarili ko, siya na yung the one. Hinding-hindi ko rin malilimutan yung unang beses na sinabi mo sa akin na mahal kita. Hindi mo alam kung gaano ako saya nang marinig ko yun habang nakatitig ka sa aking mga mata. Maraming pagsubok na tayong pinagdaanan. Pinagtibay na ng panahon ang ating samahan. Pero hanggang ngayon, ikaw pa rin ang gustong makasama magpakailanman. Pinapangako ko na palagi akong nasa tabi mo kapag kailangan mo ako. Kaya ngayong darating na February fourteen, handa na ako. Handa na akong bigkasin sa harap ng madla ang dalawang salita. I do. I do.